Sa pagkikita nina Pangulong Marcos at Japanese Party Leader Yamaguchi Natsuo, kinilala ng Pangulo ang matagal nang malalim at mabuting relasyon ng Pilipinas at Japan, lalo na pagdating sa pagnenegosyo at maging ng ayuda na ibinibigay ng bansang Japan sa pamamagitan ng Official Development Assistance. Pero ipinunto ng Pangulong Marcos na dahil nagbabago na ang panahon, ang relasyon ng Pilipinas at Japan ay hindi lamang nakasentro sa pagnenegosyo, kundi kabilang na rin ang isyu ng seguridad at pagdepensa sa rehiyon. Kinilala naman ni Pangulong Marcos ang tulong na ibinigay ng Japan sa Pilipinas sa pamamagitan ng security at defense na bahagi ng pagsusumikap ng Japan upang mapanatili ang kapayapaan sa Southeast Asia at karatig bansa. Nagpahayag naman ng pagkabahala si Pangulong Marcos kaugnay sa mga serye ng missile test ng North Korea sa mga nagdaang buwan na siyang nagtulak upang magtaas ng heightened alert ang Japan. Samantala, bukas naman ang Japan na mas lumawak pa ang kooperasyon sa Pilipinas, lalong-lalo na sa larangan ng defense at maritime security. Ito ay ayon kay Komeito Party Chief Representative Yamaguchi Natsuo. Magugunitang magmula nang alisin ang restriksyon ng bansang Japan kaugnay sa Foreign Defense Equipment and Technology Transfer noong 2014 ay nakinabang ang Pilipinas para sa iba't ibang acquisition at procurement ng ilang defense assets sa ilalim ng Transfer Data Defense Equipment and Technology Agreement na nilagdaan noong February 2016. Ilan sa mga nakuha ng Pilipinas ay ang UH-1H helicopter spare parts and maintenance equipment noong 2019, HADR equipment noong 2021, AUR surveillance radar system, TC-90 Maintenance Support and Sustainment Program, TC-90 Ground Support Spare Parts and Maintenance Equipment. Tumulong din ang bansang Japan upang mapalakas ang kakayahan ng Pilipinas para sa maritime surveillance, partikular na ang pagkakaroon ng Philippine Coast Guard ng radar system.